Guys, so bago matulog ang inyong beshi, ay basa muna tayo ng question, tapos sagutin natin and then matutulog na ako. Okay. Galing ang ating question kay Reggie Aguilar. Question po, magre-reloan po kasi ako, bali this March 15 po. 6 months na ako nakapaghulog sa aking STL or short-term loan kay Pag-IBIG. Ask ko lang po kung sakaling March 16 or 17, posted na po yung pang-anim na buwan na hulog ko, pwede na po ba ako mag-apply ng renewal kahit di ko hintayin ang katapusan ng March? Salamat po sa sagot. God bless. God bless din sa'yo. Okay. So, lagi ko naman sinasabi sa inyo sa ating mga vlog na ang renewal natin sa Pag-IBIG Fund ay 6 months na bayad. Dapat 6 months consecutive yun, ha. 6 months na sunod-sunod yun, okay? So, hindi siya blanko. As long as na yung pang-anim na buwan mo na binayad ng employer mo ay posted na siya sa Pag-IBIG Fund, hindi mo na kailangan pa mag-antay ng katapusan ng March or hindi mo na kailangan antayin na matapos ang March bago ka mag-renew ng panibagong loan. Kasi ang mahalaga lang naman, pumasok na or posted na agad sa account mo yung pang-anim na inaantay mo na payment. Kasi kapag yung pang-anim mo na payment is hindi talaga yan papasok pa sa account mo or hindi pa posted yan sa short-term loan payment mo, ay hindi ka pa qualified for loan renewal. Kasi ang magka-count nun, ano pa siya, 5 months pa lang ang payment na papasok, which is dapat 6 months. Okay, so sana ay nagetsy-getsy mo yan. Okay, at huwag niyong kalimutan ang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel for more <laughs> Pag-IBIG question. Ayan guys, so, oy, in fairness ha, may damit ako, huwag kayong ano. So, kasi magre-ready na kasi ako para matutulog, pero syempre dahil <laughs> mahal ko kayo, kahit ganito ang itsura ko, sasagot ako ng question ninyo sa Pag-IBIG Fund. Okay, so good night everyone, and see you on my next vlog. Huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. Huwag kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating video. Thank you!